Ayan, nabitin nga yung lola nyo guys doon sa last week ng trip namin sa Dead Sea. Kaya babalik ako uli kasi pupunta ko doon sa Salt Formation naman. Meron doon 6 sa amin. Kaya medyo 6 sa gitna. Kasi paakyat na to sa bundok. Paakyat kasi doon taas. Medyo madilim-dilim pa nga kami guys. Nakarating dito 2 hours din yung biyahe. So nandito na kami, medyo madilim.
Oo.
Ayan.
Wow.
Ang ano.
Saan na yung ihian daw?
So, ayun.
Doon? Hindi ka iihi.
Oh, mamaya.
Kita yung pag.
Oh. So, alas 6 na dito. So, aabangan namin ano, yung pag ano ng araw. Bubusilak ng araw.
Ay, andyan na. May
Oh, marami kami. Marami din ang picnic. Ayan.
Wow,
Oh, kala ko mga kasama niyo to.
Salit ng babae. Nalo na sa mga
Akit kami doon sa so,
Bakit kasi? Pero nandun sa may ano, ganyan yun ako. Nakita ko na.
Kaya nga, kasi nila ano.
Ulit.
maaga pa, hindi pa natin masyadong na ano yung ano. So, marami nga kami mga trippers.
我要把这地方拍一下。
So, para mamaya, pagka ano, sikat ng araw, ano na yung iba? Ay, pansin niyo yun, oh. Kasi para pag sikat ng araw ay nandun na kami sa tuktok ng bundok. Oh.
Ingatin kayo.
Medyo paliwanag na. Nandun na sila sa ang iba. Oh! Be careful! May bato pa naman. So, maraming trippers ngayon, no? Mga nagtutour ngayon dito ngayon. Kasi nga, nag-umpisa ng ano, ang lamig. Medyo malamig na. So, ayan. Oh, andun yung isa na, iba na mga kasama. Iba nandun na. Ito yung mga panahon nung ano na, inakyat na bundok.
Ayan. Ayun pa kami, doon pa sa taas. Punta kami doon sa pinakataas. Ayan. Ayun sila. Ang iba. Camping.
Day, may hinahabol ka sa taas, Day?
Dito natulog sila. Ah, ang dami nila doon, oh. Ayan, malapit na sumikat ang araw, guys. Ayan, yung pang, ano, ayan, daanan. Hingal ba? Kami doon, guys, kanina. Kita nyo? Ayun yung bus namin. Ayun. Ah. Ayun pa ibang namin mga kasama. Hinihingal na, paakyat. At ayun na rin ang iba.